Gunaw na ang mundo, yung mga kaso laban sa mga medical practices ng mga doktor na final ng mga pasyente, nakabinbin pa rin dyan kayo sa P R C. Inuupuan nyo ang mga kaso. The only time na umaksyon kayo pag doktor nagsampa ng kaso against a doctor, doctor to doctor, lumulundag ang mga puwit nyo. Pero kung pobreng pasyente na biktima ng malpractice, upuan nyo ng dekada-dekada, mabubulgar ang katamaran ninyo dyan sa P R C. Mabubulgar ang pagiging inutil ninyo. I'm sorry for the word.
Importante rito paano tayo makabuo ng uh, batas. Yan po ang ating uh, pag-uusapan natin dito. Inimbitahan natin ang Bell-Kenz Pharma na nasa gitna ng uh, isyong ito. Nandito po si uh, Luis Go, President and C E O ng Bell-Kenz. Uh, mga Go pala kayo. Mas lalo uh, lagot kayo kung mapatunayan na totoo po yung uh, aligasyon. For the record, as mentioned yesterday in plenary, no? Uh, hindi po kami kamag-anak uh, ng mga Gong ito. Marami naman pong Go sa Pilipinas, kahit saan kanto. Uh, traffic light, Go yan. Eh, si Duming, Asec Domingo, Go rin. Lalong-lalo na po, hindi ko kaano-ano kung meron pong Go na nananamantala, nananamantala sa ating mga kababayan, lalong-lalo na po sa mga pasyente at may, mahihirap. Hindi masamang magnegosyo. Pero base sa reports, mukhang iba na ito. Kung networking o pyramiding na ito, kapag nahaluan po ng negosyo, delikado po ang kalusugan. Delikado yan. <laughs> Nanganganib ang kalusugan yan. Kung nakakatulong naman, nakakagamot naman, nakakatulong naman sa sakit, wala pong problema dyan. But dapat po ay walang ma-violate na ethical standards. Nabalitaan ko po na namimigay kayo ng B M W. Kawawa naman po yung mga doktor na naka-B M W at walang kinalaman dito. Pati sila pinagdududahan. Most of our doctors, mayayaman po yan. May kakayahan po silang uh, bumili ng sariling sasakyan. And so trustworthy at mapagkatiwalaan natin sila. Kaya nga po, pinagkatiwala natin sa kanila ang ating uh, kalusugan, no? Unang-una, pag nagkasakit tayo, pupunta talaga tayo sa doktor. Napaka-importante po ang tiwala. Ang katumbas ng buhay ay kalusugan. Walang problema. Gusto nating malaman dito kung ano yung totoo. What is beneficial and fair to the patients. Walang masamang kumita, but not at the expense of people's health. Unahin natin ang kapakanan ng mga pasyente, especially poor and indigent patients na halos wala pong uh, pambili ng uh, gamot. Ang problema dito, parang naging negosyo na po ang paggamot. Hindi na interes ng pangkalusugan, pinagkakakitain na. Sa huli, ang talo dito ang mga pasyente, lalong-lalo na po yung mga mahirap. Kaya sabi ko po, kung mag-prescribe ang ating mga doctors, unahin dapat kung ano yung ikakagaling. Unahin po ang ikakagamot sa pasyente, hindi po ikakagamot o ikakayaman ng pharmaceutical companies. Pinapatanggal na lang niya ang oxygen dahil wala na po siyang pambayad. Nakakalungkot naman yun, Secretary Ted Herbosa.
Kung may pera naman po ang ating gobyerno, may M A I P po, laki-laki ng pondo. Gamitin niyo po yan sa mga mahirap. Sakit marinig, ayaw na pong magpa-hospital dahil sa kahirapan. The D O H issued a Department Circular two thousand twenty-four dash one four one signed by Secretary Herbosa, calling all concerned to uphold ethical standards. Ang tanong ko ngayon, Secretary Herbosa, kayo po nag-issue nito, di ba?
Yes, Mister Chair.
Okay. Ang tanong ko sa iyo, kayo rin ba mamimaintain nyo ang ethical standards within your department? May mga doktor na di umano tumatanggap ng B M W. Paano nila susundin ang nasa gobyerno kung sakali meron bang tumatanggap rin sa departamento ninyo? Yun ang dapat ninyong sagutin na kung meron bang tumatanggap rin sa inyong depa-, departamento. Paano susundin ito kung sa inyong departamento may tumatanggap? Walang susunod dyan. Walang tatanggi ang pasyente. Dito po yung director ninyo, Usec Chong, yung bago niyang director sa ibang bagay. Ang daming umaasa sa inyo, Secretary Herbosa. Hindi lang po mga pasyente, pati na rin po ang ating mga healthcare workers na ilang beses nang kinakalampag ang D O H para sa kanilang H E A. Last year, last week, ang init oh, forty-two degrees yung heat index. Ang init, ayun oh, health worker, presidente ng B H W, nagmamakaawa oh. Pawis na pawis. Pumunta sa akin, nakiusap si Shirley San Jose ng, uh, Quezon, Palawan. Ang init doon, forty-four degrees, lumapit sa akin na hindi po siya nakakatanggap ng H E A. Wala pa raw silang natatanggap na H E A mula two thousand twenty-one. Nung pumunta po ako sa Midwives Convention, ang sigaw nila, H E A. Kahit saan ako pumunta, H E A ang sinisigaw. Di mo ba sila narinig, uh, Secretary Herbosa? Huwag ka magpapabungol dito. Sila nagpapainit. Kayo po, nagpapalamig lang sa opisina ninyo.
I'd like to raise first in today's hearing the involvement of some doctors in the uh, multi-level marketing scheme. At yan po ang naging laman ng aking privilege speech yesterday and same as Senator Jinggoy. Ang tanong, is it illegal? No, not yet. Is it unethical? Of course, under the Code of Ethics of the Philippine Medical Association. I did say na hindi ito illegal sapagkat wala pa tayong batas patungkol dyan. Like what uh, Senator Bong Go earlier did mention. Unlike sa U S na meron tinatawag na Stark Law, dito sa atin, wala. Kaya walang problema ang mga doktor ma-involve sa tinatawag na conflict of interest. Maalala ko during the last hearing, Secretary Ted Herbosa himself said, siya mismo, and some doctors that he know, he knows, na hindi sila nagreseta ng generic brand sapagkat ang generic daw ay ilan sa mga gamot na yon ay hindi mabisa. Kaya ang reseta daw nila ay mga branded med. Now, ano po itong Bell-Kenz Pharmaceutical Incorporated? This is a big company being run by doctors, owned by doctors. Right there, makikita natin yung conflict of interest. Ito po ang masaklap.
Sila po, itong mga doktor na miyembro nitong Bell-Kenz Pharmacy M L M, kung tawagin ay Jedi at Padawan, nagreseta ng gamot, especially sa cardiology department, na ang brand, of course, ay kinikerry ng Bell-Kenz Pharma. Ang matindi at nakakatawa, ilan sa mga doktor ay merong mini pharmacy sa kanilang mga clinic na magreseta sila ng mga gamot, nandyan na mismo sa loob ng clinic nila, of course, brand ng Bell-Kenz Pharmacy. Sasabihin na wala ito sa ibang butika, dito lamang ito mabibili. Of course, may komisyon yung doktor na nagreseta niya. Isa pang masaklap dito, kahit na hindi kailangan ng pasyente, resetahan. I'll give you an example. Pupunta ang isang pasyente, may problema sa puso, nagpa-check up. So, the doctor will, um, prescribe medicine para sa heart, para sa maintenance. And of course, kasama doon ay magreseta sila, siya ng mga gamot na walang kinalaman sa puso, kundi mga vitamins, food supplements. Sasabihin na kailangan mo ito para tumibay ang puso mo. Pero wag ka, the patient doesn't need it. At ito pa, in-overprescribe yung mga medisina na brand ng Bell-Kenz Pharmacy. Pa. Now, of course, ang kapalit niyan ay komisyon. I have here with me the list of all the Jedis and Padawans. Ang Jedi ay ito mga opisyal na involved dito sa M L M scheme. Ang Padawan ay yung mga downlines. And I also have copies of checks issued by Bell-Kenz Pharmacy to some doctors. Now, mag-deny kayo, makukulong kayo. Because I have proof. I even have proof here coming from the Security Exchange Commission na inaamin mismo ng mga doktor na involved dito sa M L M ng Bell-Kenz Pharmacy na sila ay shareholder or stakeholder ng Bell-Kenz Pharmacy. Kung makikita niyo po itong Zurex drug, actually hindi ito kilala compare sa ibang mga drug, um, drugstore. Ano po itong Zur, Zurex drugs na pag-aari ni Doctor Vianelli F. Flores? What's wrong with a doctor owning a pharmacy? It's a legitimate business, right? Pero kung titingnan mo, conflict of interest. Why? Kasi nga, mga membro ng M L M ng Bell-Kenz Pharmacy, tinuturo ang mga pasyente nila na pumunta sa Zurex.
At sa harap mismo ng Philippine Heart Center, meron pong Zurex Drugs. Pila-pila mga pasyente dyan. Pero hindi lang po Zurex ang nagkikerry ng mga gamot ng Bell-Kenz. Mercury Drugstore and even Watson. Of course, walang kinalaman po ang Mercury at saka Watson. These two drug stores, drug companies, walang kasalanan. Pero kinikerry nila po itong Bell-Kenz Pharmacy Incorporated na drugs. Now, sa Zurex Drugstore, seventy percent na mga gamot dito ay Bell-Kenz. Sana magad. seventy percent. thirty percent kung ano-ano na lamang na brand. Nasabi nga kanina Senator Bong Go na hindi na patient care o yung kalusugan ng pasyente ang tinatrabaho ng mga doktor na miyembro nitong M L M, kundi yung pagninegosyo sa, sa ngalan ng salapi. Sabi pa nga dun sa jeep nung ako pinag-aaral pa, basta kay God knows who does not pay. Lumilitaw na maraming hudas sa medical profession. Although, hindi naman lahat. Marami pa rin mga bait. I know a lot of doctors, in fact, sila pa mismo ang lumalapit sa akin para magsumbong. Para isiwalat ang mga kalokohan nangyari sa medical field, medical community, because gusto nila malinis yung kanilang hanay. And I admire and salute those doctors. Right now, nakikinig at nanonood sila. Kilala nyo kung sino kayo at sumasaludo po ako sa inyo. Pero we have to go after these doctors, Mister Chair, na nakakahiya sa medical profession. Lastly, itong ginagawa, gagawin natin hearing. Of course, ang bagsak nito sa P R C. Meron ba tayong taga-P R C dito? Ginawa na ang mundo yung mga kaso laban sa mga medical practices ng mga doktor na final ng mga pasyente, nakabinbin pa rin. I'm just being sarcastic. Ang ibig ko sabihin, dyan kayo sa P R C, inuupuan nyo ang mga kaso. The only time na umaksyon kayo pag doktor nagsampa ng kaso against a doctor, doctor to doctor, lumulundag ang mga puwit nyo. Pero kung pobreng pasyente na biktima ng malpractice, uupuan nyo ng dekada-dekada. Mamaya, sagutin nyo yan. Mamaya, marami akong hingin listahan sa inyo. Mabubulgar ang katamaran ninyo yan sa P R C. Mabubulgar ang pagiging inutil ninyo.